Yun, gabi na pala, Sabado ngayon, tayo maglo-load ng ibon mga kabuga. Yan. Ayan ang ibon natin. Apat lang naman yung mga ibon natin na ikakarga. Ayan. Bali, ibabaks na natin yan mga kabuga. Kunin ko lang yung first ibon natin. Yan. Ah, tayo lang kasi nag-ano eh. Naghahawak ng camera, ng cellphone ba. Yan. Yeah. Yan. Hindi natin yung mga ibon natin. Mga warriors natin. Galingan nila nung magtamasa na. So yung isa, ayun. Ayan. Ayan, ayan pala yan. Ano natin kakarga. At ito, yun. Ano, ayan yung mga ibon ko. Good luck na lang bukas mga kabuga. Sana magtamasa. At yun, medyo pinutol natin ang ating salita dyan. Inalis natin dahil sobrang daming naglo-load, nakakahiya magsalita ng malakas. Baka ma-attract sila at sila ay maguluhan sa ating boses. Ayan. So, tapos na tayo mag-load dyan. Shoutout nga pala sa ADC Pet Shop, sa aking magiting na coordinator na si Boss J Cachero. Yun, so what's up sa inyo mga kabuga? Nandito na naman tayo sa ating baratang kulungan. So araw ngayon ng linggo, abangan day. Na-release ang ibon natin sa Karanlan ng alas 8. Ngayon ay 9:23 ng umaga. Wala pa rin tayong ibon. Malinis mga kabuga, oh. Malinis. Wala pa nakakabalik kahit isa. Wala pa rin nagkakalak sa ating club na sinalihan na NHPC. Yan. Samahan nyo ako sa paghihintay na to. Let's go. Wala pa rin kahit isa. Wala pa rin dumarating sa ating mga ibon mga kabuga. Baka sumakabilang bahay na sila doon sa Karanlan. Hintay-hintay pa tayo ng onte. Baka sakaling may sumulpot. Sumali pala tayo ng central pooling tsaka area pooling. First load na ulit. Sana umuwi sila. Ang layo na pala. 150 plus ang air distance ng ating liliparin ng ibon. May mga nagpaparonda ba rito mga kabuga? Ang weather forecast natin, ayan, maaraw. All goods naman na medyo may pagkakulimlim onte. So, abang-abang pa tayo mga kabuga.
At yun, kabuga, kakagising lang natin. At pinakain na natin yung mga ibon. Dito agad ako rumekta sa ating baratang kulungan. Bali, dalawa lang nakauwi sa ating karanlan kanina. Itong grizzle at saka yung checkered. Dalawa lang umuwi. Pero not bad pa rin, at least may umuwi. Napahinga sila ng 2 linggo, mga kabuga. Kaya expected ko na rin na mahuhuli talaga sila. Ayan mga kabuga, pinakain ko na rin sila mga kabuga. Ayan o. Oh. Lakas naman mga pagsikain ng mga warrior ulaga natin mga kabuga. Ayan. Agising ko lang kasi natulog ako mga kabuga. Kaya hindi ko nakita, hindi ko rin na-videoan mga pagdating nila. Yun, hindi na tatapusin tong video to. Peace!